Orasyon upang maibalik ang ninakaw na bagay. Panginoon, tulungan mo akong makita ang bagay na nawala sa akin. Naway magbalik ito sa tamang may-ari. Sa tulong ng iyong liwanag at gabay, kung sino man ang may hawak nito, hipuin mo ang kanyang puso at ibalik niya ito ng kusa. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin o di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Ecarum Sotere Cruz, Ecarum Sotere Cruz, Ecarum Sotere Cruz. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa mabalik ang ninakaw na bagay. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.